Sabi nila kapag nanaginip ka daw ng tae, pera yon. At kapag daw naman nakaapak, is pera pa din yon. E paano na lang guys kung araw-araw, oras-oras mo nahahawakan? E di dolyar-dolyar na yun mga guys. So kung hindi nyo nga na itatanong mga guys, sasabihin ko na sa inyo, alam nyo ba kung anong oras to? 1 o'clock in the morning. Yes mga guys, so ito nga yung alaga ko. So may sakit nga siya mga guys, kwento ko lang. Huwag nyo na alamin kung anong sakit. So ayun nga, nagpagamot kami. At ang side effect ng kanyang pagpapagamot is nagtatae. So inilalabas niya yung mga masasamang elemento sa tiyan niya. <laughs> Char! Ay anong hirap nga mga guys nang walang tulog ng maayos. Ako'y naaboboryo na. At sari-saring amoy na nga mga guys, kotang-kota na nga ako sa amoy. At kung sino ang nakaka-relate ng walang maayos na tulog, talagang alam nyo na kung ano. Mainit sa ulo mga guys, lahat na lang ng sasabihin is para na lang. Ay para na lang gusto mong sagutin lahat kasi nga wala kang maayos na tulog. At kung hindi nyo nga natatanong mga guys, sa magdamag, sabihin nating nakakasyam na balik kami sa CR. So wala na talagang tulugan guys. So wala na nga si Kuya Germs. So meron pa ring walang tulugan. Kung nakikita nyo nga mga guys, ang tagal namin sa CR kasi nagpapalit din ako ng diaper at sinisigurado kong malinis siya bago siya bitawan. So ang isang box nga ng gloves mga guys, so ang laman is 100 pieces. So sabihin natin isang linggo lang yan, ubos. Sabi ko nga, ayoko nang maging Jolena. <laughs> Charot. So yun nga mga guys, mahirap pala talaga ang maging buhay OFW, ang maging caregiver. Dating-rati nga mga guys, napanood ko lang yung pelikula ni Sharon Cuneta na Caregiver. Akala ko is arte lang yan. Yun pala totoo mga guys, totoong magtatanggal ka at maghuhugas ka ng tae. At kapag minamalas-malas ka pa nga mga guys, mahahawakan mo pa talaga at matatalsikan ka.
Yes nga mga guys, so kaya nga pag siya'y hinuhugasan ko mga guys, nakakipot ang bibig ko at baka nga ay mashoot sa bibig ko. At alam nyo naman ang bunganga ko ay medyo malaki. <laughs> Char! At yan nga mga guys, pinasok ko na uli siya sa kanyang kwarto. At sabi ko nga sa kanya, I wish you can sleep well and you wake up tomorrow na. Kasi guys, talagang wala na akong tulog. Alam nyo ba, yung naglalakad pa lang ako pabalik sa aking kwarto kasi medyo may distansya.
Don't wake up early. Be
So makikita nyo yan maya-maya.
It's 12 o'clock.
Ay kumakalimbang na ang kanyang
You be ready. Tesha, Papa.
pang ice cream. Yes mga guys, ang kanyang pantawag sa akin ay yung kalimbang na pang ice cream.
Tesha, you get up. I love you.
So ayan nga mga guys, pinatay ko na ang ilaw. At sabi ko nga sa kanya, Laila Tob. So ayun guys, so papunta na ako sa aking kwarto. At minsan nga mga guys, ako'y naglalakad, ako'y nahihilo-hilo pa. At nakikita nyo yan mga guys, yan yung kanyang mga pinagtaihan. Sabi ko nga sa kanya, itapon ko na pero ayaw niya. Palabhan daw. So at ako nga guys ay maghahapat uli kahit madaling araw na yan. So kasi alam niyo naman yung mga talsik-talsik. Di ko na alam kung saan na nagsitalsik. Dahil nga gabi na, iplinastik ko na lang yung diaper may tae niya. So, ayan mga guys, nakalabas na ako. Bilis. Magic. So tara guys, ako'y magbibihis na nga at ako nga ay magpapaantok nga uli mga guys. At sana'y huwag siyang magtawag uli. Antayin ako'y makaidlip man lang kahit isang oras. At kung naririnig nyo nga ang aking boses guys ay wala na sa ayos. At ako'y talagang hello na. So good night na nga uli mga guys. See you tomorrow na lang. Maya-maya tatawag na naman ang aking lola. So ayan guys, thank you for watching.